Hello, magandang araw sa inyo mga kabayan. Ito si Kuya. Yung mga subscriber ko dyan na ano, mga bago, at saka sana yung iba subscriber, magsusubscribe sa akin. And mananawagan lang tayo ngayon mga kabayan sa ano, no, sa mga kapula, kasi medyo marami na tayong natatanggap na reklamo na karamihan na taxi driver talagang ayaw nang tumakbo na hindi kontrata ang biyahe nila. Ayan siguro mga kapula, ito isa rin akong taxi driver. Matuto tayong ano, matuto naman tayong mag give way sa pasaherong mga nahihirapan pa uwi. Huwag naman puro kontrata ang ibigay natin sa kanila, mga kabayan. Ito mga kapula. Bagkus sila naman eh, ano, mga marurunong naman yung mga pasahero natin, kap-, mga kababayan natin. Hindi naman sila nagbabayad ng eksakto kung magkano ang patak ng metro natin, no? Huwag tayong ano, huwag tayong mapagsamantala ngayong magpapasko. Dahil yung mga ating mga kababayan, oh, nandun na, tumanggap naman sila ng thirteen month pay, bonus. Pero may pamilya sila mga kabayan, huwag natin silang pagsamantalahan. Kaya sana yung mga kapula ko, huwag kayong magagalit kung itong video ko sana mapanood nyo rin. At yung mga subscriber ko sana mapanood nyo. Pakishare ng video na to na mapanood sana to ng mga kasamahan kong kapula rin, mga taxi driver. Huwag namang ano, huwag namang mapagsamantala. Huwag naman natin doble, triple ang singil. Kasi sila nagkukusa naman silang magdagdag. Kahit hindi natin sila hingian, alam naman nila na matraffic. Either na hindi naman maiwasan na yung iba hindi nakakabigay ng dagdag sa atin. Unawain din natin sila, gawa ng hindi natin alam, baka mamaya sila naman wala naman talagang trabaho, napilitan lang mag-taxi dahil nagmamadali para makauwi din sa kanilang mga pamilya. Huwag naman natin silang pagsamantalaan mga kabayan, mga kapula. Ayan, no? Kasi marami na ako ngayon pasahero na natatanggap na nagrereklamo sa mga taxi karamihan. Pati ako nadadamay din na nagmumura kahit na nakasakay na sa taxi. Kasi yung mga taxi ngayon eh, puro talaga pangungontrata ang ginagawa, pananamantala. Lalong-lalo na dito sa may M O A.
Ayan, may mga ano yan, mga marami dyan. Talagang hindi naman lahat, pero karamihan talagang nananaga na. Tigilan naman natin yan mga kapula kasi tandaan natin may mga pamilya din sila. Yung iba uwing-uwi na. Tulad nung sabi ko, nagdadagdag naman din sila kahit hindi natin sila hingian. Kaya ako, inaangat ko din, inaangat ko din kayo. Kaya ako nagbibigay ng libreng sakay para naman yung ating mga mananakay masaya, nabababa sa ating mga taxi, hindi tayo gugustuhin ba natin mga kapula na pagbaba, malaki nga binayad sa atin. Pero pagbaba nila, minumura naman tayo. Kaya eh, mas mahirap na minumura tayo na hindi tayo naririnig. Eh, hindi natin naririnig, no? Kasi masama loob nila dahil nga sa malaki ang binabayad nila. Bagamat masama loob, yung iba naririnig ko nga ang ibang taxi na kung ayaw sa kontrata, wag sasakay. Napipilitan ho sila kasi talagang uwing-uwi na yung iba. Ginagabi na sa daan, ginagabi na rin sila pa uwi. Kaya kahit medyo natataga sila, nagtitiis sila sa atin. Eh paano na lang sa January mga kapula? Wala, wala sa atin sasakay niyan. O tayo rin ang mahihirapan. Kaya ngayon, sana baguhin natin magpapasko. Kahit pamasko natin mga kapula, pamasko na lang natin sa ating mga mananakay. Ako nananawagan sa mga kapula. Sana kahit isang araw magbigay tayo ng isang pasahero libre sakay. Pamaskong handog para sa mga ating mga mananakay. Ibigay natin sa kanila mga kapula. Hindi naman kawalan na magbigay tayo ng isang araw, isang pasaherong ibibigay natin na libre. Kasi marami-rami na akong nagiging sakay ngayon. Almost ngayon, siguro hindi lang sampung tao ang nakakausap ko na talagang mga dinadaanan ng mga kasunod ko, wala naman laman. Pagdating sa akin, isinasakay ko. Dahil nga sila, talaga naman triple ang pinipresyo sa kanila. Huwag naman sanang ganon, mapagsamantala. Kasi hindi maganda yan, tandaan natin. Sabi nga, May karma, may karmang pabal-, pa-, babalik sa atin yan. Yun ang masama dyan, yung balik sa atin, karma. Kumita man tayo ng napakalaki ngayon, pero yung karmang darating, mga kapula, yun ang masama. Baka mamaya, ang im-, ang balikan, isa sa pamilya natin, napakahirap. Kaya, <coughs> sa pagkakataon na to, <clears throat> ako nananawagan sa mga kapula na wag naman sana natin pagsamantalahan ang mga pasahero. Kasi isang linggo na, putok na ang biyahe. Marami talaga akong nagiging pasahero na sinasabi nga nila, ito, yung mga pasahero kong nakakausap, siguro mapapanood nyo rin to. Marami akong papuri na naririnig sa kanila dahil talagang once na bumitaw ang pasahero na kontrata, tatablahin kita, hindi ako magsasakay. Pasensya na kayo kasi nag-iingat lang din tayo, sumusunod tayo sa sabing patakaran ng isang taxi. Eh, may metro tayo, gamitin natin dahil karamihan naman nagbibigay ng tip dahil alam naman din nila na matraffic. Kaya sana isang panawagan ko sa inyo mga kapula, ay huwag tayong ganon. No? Huwag kayong magagalit kasi hahamunin ko kayo dito sa mga video kong nilalabas. Ako nagbibigay ako ng libreng sakay isang araw, isang pasahero. Gayahin nyo yung ginagawa ko nang sa ganon dumami pa tayo na tangkilikin uli ang taxi, hindi yung pinandidirian na. Parang lumalabas kasi, hindi man kontraktor na taxi driver, nadadamay ho dyan sa iba. Ito, sana itong video na to, yung mga subscriber ko na makakapanood nito, paki-share ng video na makarating sa L T O, L T F R B, na bulagain tong mga lugar na babanggitin ko. Buendia na yan. Mayroon dyan mga parada ng taxi sa right side, galing ka ng Makati, puro kanan bago mag bago mag Taft Avenue, may mga nakaparadang taxi dyan. Yan lahat po yan, may mga kontraktor yan, may mga cooler po sila dyan. Tatagayin po kayo dyan at saka pagtawid po dyan sa may McDo, meron din pong pilahan dyan ng taxi.
Hindi po sila nagsasakay ng metro. Inuulit ko, hindi po sila nagsasakay ng metro. Kaya siguro sa pamunuan ng Pasay, baka naman pipili, tikitan nyo sila ng illegal parking dyan, illegal terminal. Kasi isa pa po sila sa nakakasikip dyan sa kalsada. Nasalip na may madaanan yung ibang sasakyan, hindi na nakakadaan gawa ng lahat sila ang haba ng nakaparada dyan. Kabila, kabilaan, bali yung isang street, putol yung parking. Bago magtapabi nyo, sa kanan mayroon din nakaparada. Tapos sa kabila naman, mayroon din doon sa may puno. Dumu, bali, dumudugtong sila doon sa terminal, yung pinipikapan ng bus na papuntang Las Piñas. Baka naman pakiaksyonan nyo bago magpasko para lumuwag-luwag naman yung Buendia kahit papano. Lalo na kapag hapon na po. Ang mga taxi driver ho dyan, huwag kayong magagalit sa akin. Dahil hindi po ako ngayon nagbigay ng libreng sakay para lang talaga gumawa ng panawagan sa inyo sa pamunuan ng Pasay, L T O, itong mga ito, sukulin nyo po ito dahil araw-araw po yan dyan. Kawawa po yung mga galing ng Laguna dahil sila po ay hindi po makasakay dyan ng metro, puro kontrata. Hindi namin ma-pick up dahil hinaharang ho nila ang taxi. Yung mga hindi nangungontrata, hinaharang ho nila. Lalong-lalo na dito bago ka mag-tap, mayroon ho dyan na cooler na maliit na cooler na sisiga-siga. Pakiaksyon na naman ho, pati barangay. Kaya kung sino man po ang nakakapanood nitong video na to, ayan, nakikita nyo po yung mukha ko, huwag kayong magagalit dahil nakikita ko yan, pare-parehas tayo ng kulay ng damit. Tigilan nyo po yan dahil kawawa naman po yung mga galing ng, ng Laguna. Marami na rin silang reklamo dahil sa inyo. Biruin mo naman, papunta ka lang ng Malate, hingian nyo three hundred, four hundred. Pupunta ng M O A, hingian nyo two fifty, three hundred. Huwag hong ganon kasi sila galing din ho sila ng probinsya. Kung may pera man sila dito, mamimili. Tinitipid din ho nila yung mga pera nila para kung sakali man pauwi, may tira pa din. Huwag naman ho natin silang pagsamantalahan, no? Kaya ayan, shoutout sa inyo dyan, yung mga makakapanood sa inyo lahat, pakishare ng video. Hindi po tayo nakikipag-away, sana aksyonan po ito na yung mga mapagsamantalang taxi driver, tigilan nyo po yan. Ako isang taxi driver din po, pero kumikita naman ako kahit papano sa metro-metro lang. Ayan, pamunuan ng Pasay, nananawagan po ako sa inyo sa mga traffic, sa Traffic Bureau ng Pasay, pakiaksyon na naman po yung nandito na yan sa may McDo at saka yung U-turn dito na ano no, wala, wala akong video dito, yung mga Parang e-trike na tricycle na yan na nag-U-turn sa bago magtapa Avenue. Ang lakas ho na makatraffic dahil bumabalagbag po sila dyan sa kanto. Baka naman pipili, tikitan nyo na lang ng tikitan, huwag nyo nang sawayin kasi lumalabas, pag hindi nyo tinikitan, palakasan. No? Pakiaksyonan po yan. Ayan, Mayor, Mayor Amy, ay Amy, Amy, sana makarating sa iyo yung bidyong ito. Yung mga nakaparadang taxi dyan, patikitan nyo po yan. Lahat na nakaparada dyan, lahat po yan, kontraktor. Yun lamang po mga kababayan. Sana bago naman ipamasko naman natin yung Pasko na to sa mga mananakay, wag na wag po natin silang samantalahan. Kasi minsan tulad ko, hindi naman ako kontraktor na driver, nakakasama po ng loob dahil pati ako nadadamay sa mura ng mga pasahero natin, no? Ayan lang pakiusap ko sa inyo mga kapula. Huwag kayong magagalit kung nag gumawa ako ng video para sa inyo dahil masakit po para sa akin yung bawat masasakay mo, minitro mo na nagmumura pa para dun sa iba mong kasama na taxi driver na nangungontrata. Ganun na lang siguro mga kabayan. Yan yung mga makakapanood po ng video natin. Sana i-share nyo yung video na to na makarating po sa pamunuan ng Pasay, pamunuan po ng L T O na one time naman itong bulagain bago magpasko kasi nakakasikip po talaga sila dyan sa trapiko ng ano ng Buendia. Yan lamang po yung pakiusap ko na sana maaksyonan. Ayan mga kabayan, may isa shoutout po pala ako sa mga nag-subscribe sa akin nung nakarang gabi, si Joyce, si Rona, shoutout sa iyo, at saka si Third Vlog, saka si sino yung isang taxi driver na vlogger din, shoutout sa iyo. Alam mo na yung kung sino yung nag-message sa akin, hindi ko natandaan yung pangalan mo kasi ang gamit ko ngayon pagbablog, cellphone lang. Wala pa tayong pambiling camera. Ayan lang mga kabayan, pakishare na lang po ng video na makarating po ito sa ating mga ano, yung mga traffic enforcer na aksyonan sana ito. Maraming salamat at magandang araw sa inyo mga kababayan. Advance Merry Christmas.